Tumanggap ng parangal ang Nueva Ecija sa Gawad Saka 2025 bilang Outstanding Kadiwa ng Pangulo o KNP Program Implementer sa Region 3 kamakailan. Tinanggap ang parangal sa New Capitol, Palayan City na iginawad ng Department of Agriculture Regional Field Office 3. Sinasabing ang dahilan ng pagkilala ay ang maayos na implementasyon ng Kadiwa ng Pangulo Program ng Provincial Agriculturist o OPA at Provincial Cooperative and Entrepreneurship Development Office o PCEDO. Ang layunin ng Kadiwa ng Pangulo o KNP ay isang mahalagang bahagi ng adhikain na palakasin ang sektor ng agrikultura. Sa pamamagitan ng KNP, natutulungan ang mga magsasaka na direktang makabenta ng kanilang produkto. Dito sa lalawigan, isa sa mga tampok na inobasyon ng programa ay ang Samot Sari KooPalengke, isang marketing at display center na matatagpuan sa Kapitolyo. Makabibili ang mga mamimili ng sariwang ani, mga produktong naproseso at iba pang kalakal mula sa mga kooperatiba at lokal na negosyo. Hinihikayat ng Philippine Rice Research Institute o PhilRice ang mga magsasaka na magsimula ng sariling negosyo sa pamamagitan ng Rice Business Innovation System o Rice Biz 2.0 program. Ayon kay Diadem Gonzales Esmero, ang namumuno sa programa, layunin ng Rice Biz 2.0 na baguhin ang pananaw ng mga magsasaka mula sa pagiging simpleng tagapagtanim ng palay tungo sa pagiging mga negosyante. Kabilang sa programa ang pagpapalakas ng koneksyon sa merkado upang makahanap ang mga magsasaka ng mga mamimili, mga outlet at mga katuwang na tutulong sa kanila na mapaunlad ang kanilang produkto at magkaroon ng mas matatag na pamilihan. Nakatutok din ito sa inobasyon ng produkto para sa mga magsasaka, kabilang na ang pagsusulong ng good agricultural practices, magandang kasanayan sa pagsasaka, upang masigurong ligtas ang produkto para sa mga mamimili, mga magsasaka at sa kalikasan. Dagdag pa ni Esmero, tinutulungan ng Rice Biz 2.0 ang mga kooperatiba na makabuo ng iba pang produkto mula sa palay upang madagdagan ang kanilang kita. Tulad aniya ng isang kooperatiba na gumagawa ng brown rice crispies at brown rice kropek na patuloy pa nila nga pinapaunlad upang maging karagdagang pagkakakitaan ng mga magsasaka.
Sa pamamagitan ng Rice Biz Program, natulungan ang isang kooperatiba na maikonekta ang kanilang byproduct na rice briquette sa merkado na ngayon ay binebenta sa isang restaurant bilang alternatibo sa uling. Upang makalahok sa Rice Biz 2.0 program ng PhilRice, kinakailangan na ang mga magsasaka ay nakapaloob sa mga organisadong grupo tulad ng mga asosasyon o kooperatiba na may hindi bababa sa 50 ektarya ng sinasakang lupa. May minimum na operating capital na 500,000 pesos at may endorsement mula sa lokal na pamahalaan. Sa lalawigan, apat na kooperatiba na ang kasalukuyang bahagi ng Rice Biz 2.0 program. Ito ay ang Batitang Agriculture Cooperative, Pinagbuklod na Adhika Multipurpose Cooperative at Ugat Uhay Agriculture Cooperative mula sa bayan ng Zaragoza at ang Kamawan Multipurpose Cooperative mula sa San Antonio, Nueva Ecija. Natapos na ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang 47.8 million pesos na flood control project sa kahabaan ng Rio Chico River sa Barangay Macamias, Guimba, Nueva Ecija. Batay sa report ni Engineer Roselier A. Tolentino, DPWH Region 3 Director, makatutulong ang proyekto upang mapalakas ang kakayahan ng komunidad na labanan ang epekto ng matinding pagbaha sa lugar. Madalas umanong umapaw ang Rio Chico River tuwing bumubuhos ang malakas na ulan, kaya't madalas na nalalagay sa alanganin ang buhay, sakahan at kabuhayan ng mga residente sa naturang barangay. Ang proyektong ito ay isinagawa sa dalawang bahagi ng kinabibilangan ng paglalagay ng mga flood control structure gaya ng sheet piles, concrete beam coping at gabions na idinisenyo upang mapatatag ang kabuuang istruktura at mapigilan ang pinsalang dulot ng malakas na agos ng tubig. Sumasaklaw ang Phase 1 ng proyekto sa 79 meters na flood mitigation infrastructure na may steel foundation upang matiyak ang pangmatagalang tibay. Sa Phase 2 naman, nadagdagan ang 127.5 meters na slope protection na gawa sa konkreto upang labanan ang pagguho ng lupa at mapalakas ang embankments. Sinabi ni Tolentino na nakatutulong ang ganitong uri ng river control structure hindi lamang sa kaligtasan ng mga mamamayan kundi nagbibigay rin ng suporta sa ekonomiya at pag-unlad ng lugar.